Te, pwede pa cash in.
Magkano?
five hundred. Baka swertehin.
Ba, maglalaro ka yata ah.
Matry lang, baka swertehin. five hundred lang.
five hundred ten.
five hundred?
Oo. Ano yung number?
Ah, zero nine two nine. Fortunato Ututin. Yan na?
five hundred, five hundred ten.
Oh, five hundred. O, ten. Baka na lang swertehin.
five hundred.
one, two, three, four, five hundred ten?
five hundred ten. Yan.
Ano ito? Baka swertehin.
Sige.
Kasi mo na lang ha. Maalis na ako.
Okay. Send ko na lang.
Hintayin ko na lang. Sige.
Oo, sige. Send ko na lang.
Ha? Apo?
Ano yon?
Ate pa cash out.
Ba, buenas ka. Nanalo ka. Magkano?
Sinerte, sinerte lang. one five.
one five.
Tapos, ano, samahan mo na ng Red Horse.
Red Horse? Bawasin ko na doon?
Oo, medyo pampalamig para swertehin ulit.
Ito, oh.
Pampaswerte. Bawas mo na lang dyan.
Okay. Bale. Tapos yung thirty na ano, kasi ano.
Hmm. Pampalamig muna.
Ito, oh.
Sige. Salamat.
Ba, pulutan, di na?
Ina, meron kami dong ano, uh, manok.
Meron ka na doon? Ah, swerte talaga.
Sige, salamat.
Okay. Sige, go. Oh, ikaw na naman.
Pagkasente.
Magkano?
Magkano ba ito?
Mukhang...
Mabawi lang, mabawi. Baka makabawi.
Sige. Buenas ah.
Ano ito? Tudo mo na ito, itudo mo na. Ano ito?
Magkano yan?
one three fifty.
Diyan ko na rin babawasin yung charge.
Oh, itudo mo na yan at baka swertihin.
O, sige, sige.
Hmm. Pasok mo, eh, ano mo na lang, kasi mo na lang ha.
Send ko na lang. O, sige.
Papunta na kami, may naghihintay doon.
Okay.
Naglalaro. Sige, salamat. Ano ito?
Balik ka dun. Ge.
Oh, anong nangyari naman sa'yo?
Wala.
Parang di na masaya ah.
Minamalas. Pakasyin ulit eh. Baka surtehin.
Magkano?
Ano na lang to? four hundred na lang to. Itudo mo na to. Bawas mo na dyan yung ano.
ten yung charge. Babawas ko na dito?
Diyan mo na lang. Oh, diyan mo na lang kunin.
Sisend ko na lang ulit.
Oh, send mo na lang ha.
Sige. Balik ka na ulit dun.
two hundred nga. Tanda na lang.
Diyan na. Sige. Oh, ba't ganyan na yung mukha mo? Na.
Ate!
Ano? Pinamamawisan ka na ah.
Wala, talo. Di makabawi.
Ay, sus Maria Jose. Butil-butil na yung pawis mo ah.
Makasin ako.
Magkano? Ah, parang halos wala na.
Tanda na lang.
Isang daan o di ninety na lang yan.
Oh.
Yung charge niya na ten.
Di mo na lang bawasan yung ano. Magkano? Sampo.
ninety na lang isisend sa'yo.
O sige, sipa, i-send mo na lang ha.
Oo. Sige.
Kasi baka makabawi.
Sige, sisend ko na lang.
Nagbabaka sakali.
Oo, sige.
Ate!
Ano yan?
Wala. Hindi nakabawi.
Aba.
Mapakasin ako.
Anong pa-cash in?
Hmm.
Magkano?
Eh, ito, may dala ako.
Ano yan?
Ito, wala na akong pera.
Ano yan? Isasanla mo?
Ito.
Oh, di ba't kakabili mo lang yan?
Ay, para makabawi. Yan.
Magkano?
Kahit ano na lang. five hundred na lang.
five hundred?
Oo, para mabilis.
O, anong gagawin ko? Ika-cash in ko na sa'yo yung five hundred.
Oo, magkano yung five hundred cash in? Magkano charge?
twenty.
Ay, di, di gawin mo na lang five, five, five ten ito para saktong five hundred.
Ay, ay ten pesos. Ano ba yan? Tumawad ka pa?
Para buo yung five hundred.
Sige na, isisend ko na lang.
Sige.
Let's say.
Apo.
Ano yun? Ikaw na naman!
Wala. Di nakabawi.
Aba, ano na?
Mapakashin sana ulit ako.
Ano naman ibebenta mo ngayon sa akin?
Ito oh. Maayos naman to.
Ano yan?
Nagana pa naman to.
Tingnan ko ano yan.
Ito, ito.
Ah, uubusin mo na yata ang gamit mo sa pagbubulkanize.
Yan.
Makamak.
Di ko naman magagamit yan.
Ay, tutubusin ko na lang pag nakabawi.
Paano kung di ka makabawi?
Ay, sa'yo na lang.
Ah, bibenta ko na yan sa iba.
O, sa junk shop.
Magkano naman yan?
Kahit ano na lang to. Uh, two hundred.
Oh, ang mahal naman yan. Pabulok na yan.
Eh, four kilo mo na lang, ano lang to. Mga dalawang kilo din siguro yan. Tatlo.
Sige na nga. two hundred.
Oo. Magkano charge?
Sampung piso.
O, two ten mo na lang.
Ano ba yan? Lagi na lang ganyan.
Para sakto. Wala, di, hindi nakakabawi.
Sige na, sige na. Ikakashin ko na lang sa'yo.
Oo, sige. Last na to, last na.
Sige na. Bibenta ko to pag di mo tinubos.
Oo, sige na.